I was a child, I heard voices. Some would sing and some would scream. You soon find you have few choices. I learned the voices died with me.
Ano, oh.
Guy, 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 sa loob. Kita ko. 210.
Copy. Tayo ba?
Mintes ako. Kita ko ah.
Oo. Running left siya.
Patay, baka chato.
May kasama yan, ah.
Labas dila din to.
<laughs>
Labas dila ka. Barilin kita.
Uy, 338!
C4! Om!
338!
Kunin mo na yung om! Kunin mo na lang.
Wait lang, wait lang.
Di ko kinuha. Gusto ko lang makita. May nagbukas BMC!
Post ako ng gano'ng shorts, ang mas gusto ng audience ko is yung short na funny na gano'n. Okey.
May sasakyan siya, oh.
<chuckles>
May, baka bukas yan. Gamitin natin yan.
Oo. Pwede mo ilagay yung mag-upload ka ng shorts na ano, napatay ka ng AI. Funny yun.
Tangina yan, di naka-record ba yun? <laughs>
Uy! Uy! ATV tropa!
Tara, tara.
Tang ina, may C4 ka. Magnanakaw tayo. Ang angas mo ah.
Tara.
Sumakay ka pa talaga.
Tara. <laughs> Walang bukas. <laughs>
Okey na
Sige, sige.
Tignan mo, binabaril na tayo.
Kaso nga hindi na ako
Binabaril tayo, Oni. Saan yung bumabaril sa atin?
Oh. Yung may-ari nito, yung may-ari nito, sa likod natin.
Hello? Saan?
<laughs>
Drop mo yung ano.
Gangster ako, eh. Tago tago natin sa basta tago na lang natin sa amin.
<laughs>
'Pag namatay Oni, iyakan na lang tayo, gano'n lang naman yun, eh.
Oh, oh. Ah, itatapang nyo ha. Kala nyo ha. Yung may-ari nung <laughs> bumabaril sa atin.
Sa loob ba ng base, binaril tayo?
Lumabas na siya. Dito ka, abangan mo. Lumabas, lumabas, lumabas.
Patay isa. Patay na isa, dalawa sila pre.
Oo.
Lumabas ka tol, lalahap putang ina.
Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Nag-clip no? Narinig ko yung footstep ko talaga. Lalabas yan. Basta abangan mo. Paparinig ko na na to. O kakatakin ko. Abangan natin lalabas ko. Kaya,
Pupuntahan ko kayo.
Balikan mo, Oni. Naiwanan na, hindi naiwanan nakabukas.
ay, nakapatay-patay na.
Patay ba?
May isa pa sa loob. Sinarado.
Di tumumba agad yun sa akin.
Si Teso to.
Tara pre, kunin mo to. Saan si Rabbit?
Punta na dyan.
Lalabas na yan.
600.
Patay, patay, patay.
Isa sa akin. Isa sa akin. Dahil dalawa patay.
Dalawa, dalawa patay, dalawa patay, dalawa patay na. Timer na sila.
Timer na. Isa na lang yan.
Ah, okay na to, okay na to. Wala na, patay na dalawa.
Hindi, may isa pa kanina eh.
Namigay lang sila ng mga armor, pre. Dalawa na nga napatay ko. Wala na to, iyak na to.